Presyo ng karne ng baboy, baka at manok posibleng tumaas sa Semana Santa. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Nagbabadya na namang sumirit ang presyo ng karne ng baboy, baka at manok kapag tumaas muli ang demand pagkatapos ng Semana Santa. Ayon kay AGAP Party List Representative Nicanor Briones, Vice Chairperson ng House Committee on Agriculture and Food, sa ngayon ay bahagyang bumaba ang presyo ng karne dahil sa papalapit na Holy Week. Samantala, apektado na rin aniya ang produksyon ng itlog dahil sa mga manok na sobrang naiinitan bunsod ng El Nino phenomenon. Pagtitiyak ni Briones, tambak ang supply ng imported na karne dahil sa dami ng inangkat nitong mga nagdaang buwan. At para sa NEWSCOOP, ako si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.